Darating ang panahon na ang bundok na kinakatayuan ng templo ni Yahweh ay mamumukod sa kataasan sa lahat ng bundok. Higit itong dadakilain kaysa sa lahat ng burol at dudulog dito ang maraming bansa. Daragsa ang maraming tao at sasabihin nila, "Halikayo, tayo na sa bundok ni Yahweh, sa templo ng Diyos ni Jacob, upang malaman natin ang nais niyang gawin natin at matuto tayong lumakad sa kanyang landas. Sapagkat magmumula sa Sion ang katuruan at sa Jerusalem ang salita ni Yahweh." Sinasabi dito ang Panginoong Jesucristo. Siya ang mamamagitan sa mga bansa at magpapairal ng katarungan sa lahat ng lahi. Kaya't gagawin nilang talim ng araro ang kanilang mga tabak at karit naman ang kanilang mga sibat. Mga bansa ay di na mag-aaway at sa pakikipagdigmay di na magsasanay. Sa halip, bawat tao ay mamumuhay ng payapa sa kanya, sa kanyang ubasan at mga punong sa kanyang ubasan at mga puno ng igos, wala nang babagabag sa kanila, sapagkat ito ang pangako ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Kahit na magpatuloy sa pagsamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan ang lahat ng bansa, kami kay Yahweh na aming Diyos lamang sasamba magpakailanman.